Ano nga pala eh?
Magandang umaga ho. Magpapakawala kami ng cobra. Yan oh. Yan, pakakawala namin. Oh, sa mga takot, sa ahas.
Oh, ari na ho.
Oh, ayan na, ayan na. Oh. Sandali lang, huwag mo masyadong ano. Yan. Oh, ha.
Oh, dyan na.
Yan na. Oh, putang ina. Humarap pa sa atin. Saan na? Yan na. Bakit dito pa? Dapat doon.
Hindi yan, malayo, malayo.
Oo.
Hindi, paparoon sa malayo.
Yun, yun na. Yun.
Mamaya, pag-akit natin natin yung nayakyakan.
Ba?
Nayakyakan ni Boss Ambert.
<laughs> Hindi napitasan na ito eh. Yun na, yun na, yun na. Aba, putang ina mo. Ang lalaki na pala. <laughs> Ay, dalawa, dalawa. Ah. Doon, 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 ter.
Malaki pala yung isang yan eh.
Yan, yan, sundan natin. Ah, yan, yan, yan. Ayan, oh. Yan, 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 yan. Dali. Harap. Yan. Yan, dalawa. O, yun. Yan.
Babae lalaki pala yun ano.
Ba. Ba. Yun na, yun na.
Nasaan ang isa?
Aray, sumuksok.
Ito.
Dalawa yan.
Aba, ay nagtago pa eh.
Ano yung isa?
Lalaki pala yung isa.
Yan.
Yo, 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 malayo na.
Yan.
Eh,
Ayan.
Yan.
Diyan kayo manira. Mamaya pag si Boss Ambert.
Ah, ah, pa papuntay mo doon.
Pag si Boss Ambert inakot, natungtong na.
Nasa na, nasa na, ho.
babalik na yung dito sa nag-alpatay.
Wala ang pang kubra pinuntahan dito.
Ah, ah, ah. Ah, ah, umalis ka dyan.
Tago.
Tango.
Baka nakaabang sa'yo yan.
Oh, ito, wala pa.
Ah, ah.
Are, nakasuktok laan din eh, oh.
Ayun, ayun na, gumalaw na. Ayun na, papunta dito sa atin.
Are, natin ang ulo eh, oh.
Ayan, ayan.
Ayun na, ayun na. Yun, yun.
Ano yung yan, papunta sa ba?
Yun, yun. Doon ka, pupunta ka mo.
Are, muntik na nakakagat ng tao.
Eh,
Are, isang are, oh.
ah, nalaban.
Ah, ah.
Apply na.
Yan.
Muntik na nakakagat ng tao. Isang yan.
Nagpakawala kami ng cobra dito. At
Ah, yaon na siya, oh.
Lala pang ulam.
baka sabihin nila eh kami pumapatay ng cobra.
Oo, no.
Ay hindi. Inaalagaan pa nga namin yan.
Okay.